Hello guys, ayan. Mother nyo, mag-uumpisa na maghugas ng plato kasi maglalaba ulit ako. Umpisan ko na ulit ang aking paglalaba. Si Kulit tulog pa, tapos yung panganay ko ay yung pangalawa kong anak nakaalis na. May pasok siya ngayon, si Kulit lang ang wala. Kaya siyempre umpisan ko na naman mag ligpit kasi maglalaba na naman. Maglalaba pa ako, hindi pa ako tapos maglaba. Kaya ito si mother nyo ay mag-uunti-unti na naman magtrabaho. Tapos na ako magkape. Naayos ko lang itong mga hinugasan na plato. Diba? Ganyan lang ang buhay natin. Ang routine ng mother nyo araw-araw. Kung hindi maglaba, maglinis, magluto. Yun ang aking routine every day. Maghatid kay Kulit. Walang pasok si Kulit ngayon. Ito yung anak kong isa hanggang ngayon na lang ang pasok. Kaya bukas wala nang pasok yun. Pero siyempre kahit walang pasok yun, wala pa rin naman. Kahit ako lang dito, kahit walang pasok yun, ako pa lang hindi naman nagagawa sa bahay. Alam niyo na, yung mga anak ko ay ano, sabagay, naiintindihan ko naman yung hindi sila kumilos. Ang gusto ko lang pagkadating ng report card nila ay mataas sa yung hindi bagsak. Kasi pag bagsak ko, kutusan ko talaga. Yan ang mother nyo. Hindi ko naman sinabing magpakahayes-hayes sila sa ano. Ang gusto ko lang makapasa lang. Yung bang pasado lang ang kanilang grades. Yan, okay na sa akin yun. Kaya pinapabayaan ko lang hindi kumilos, mag-aral lang. Kasi nung mga bata ako, bago ako makakapag-aral yan, kailangan tapos na yung ang gawain ko sa bahay. Itong mga anak ko naman, malaya silang mag-aral. Hindi ko, pag alam kong nakikita kong nag-aaral niya mga yan, hindi ko na iniistorbo, hindi ko na inuutosan. Depende na lang talaga sa sitwasyon kung talagang kailangan kong utusan. Kaya napakaswerte nila sa akin ngayon. Ako noon, bago ako mag-aral, dapat nakaluto, nakalinis, nakaigib. Bago ako maghawak ng libro. Ganon kami noon. Pero sila ngayon, pinapabayaan ko. Basta nakikita kong nag-aaral, sige go. Pero yung pag-self, pagsiselfone ang inaatupag ay hindi yan pwede sa akin. Hinaharas ko talaga yung mga yan pagka paupo-upo lang tapos hindi gumagawa ng bahay tapos nagsiselfone lang. Hindi ako mapayag. Uutusan ko yan. Pero pag Pag libro ang hawak, ay, walang problema kayo sa akin. Ganun akong nanay. Hindi ako yung mahigpit. Basta pagdating sa pag-aaral, basta nag-aaral ka, walang problema. Hindi kita iistorbohin sa ginagawa mo. Pero pag nagsiselfone ka lang din naman, ay tumigil ka. At mag-aaway tayong dalawa. Ayun ako. Ako yung pag-uutos ko nilalagay, nilalagay ko sa lugar. Hindi yung kunting kibot utos ako sa anak ko, hindi. Basta alam ko na nag-aaral sila. Doon ako, ano, hindi ko na sila inuutosan pa, hindi ko sila ginagambala. Kasi alam ko yung pakiramdam na naiistorbo sa pag-aaral. Kasi nga ganun ako noon. Yung nag-aaral ka nang, kasi may exam. Tapos bigla kang uutusan, siyempre nakakawalang gana yun. Ako ganun noon eh. Kaya ngayon ang mga anak ko, pagka nakikita ko nag-aaral sila, safe kayo sa akin. Hindi ko kayo iistorbohin. Pero pag nagsiselfone kayo, ay nako, hindi tayo magkakasundo. Ganyan lang ka kaisi ang nanay nyo. Hmm. Ang aking ugali. Madali lang akong kausap basta pagdating sa pag-aaral mo. Pag-aaral nila. Yan ang mother nyo. Ang aking taglay na ano. Kasi ang gusto ko talaga mag-aaral sila mabuti. Hmm. Kaya napakaswerte nila na ako naging nanay nila. Di ba? Tapos ako.